Okay, hapunan time, binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Yan, may isda. Ah, masarap, bigay ng Diyos. Ayon sa Mateo six nine, ganito kayo manalangin. Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Kaya, ipinapahalam lamang ng ating Panginoong Jesus na lahat ng kinakain ng tao sa buong mundo, buong mundo, isang pinagmulan, ang Diyos. Sinong nagturo? In Christ alone. Pag sinabi ni Jesus, paniwalaan nyo dahil totoo yan. Kain po tayo. <laughs> Kapag hindi nyo pinaniwalaan sinabi ni Jesus, ibig sabihin, Antikristo kayo! Ang pangalan ng luto na ito, pinangat, mata ng baka, sa kamyas, kamatis at talbos ng kamote. Isda.
Isda, matambaka.
Tapos na po. <clears throat> Tinik na lang. <laughs> Sarap. Alam niyo yung pagkain natin. Yan ay sa Biblia, doon sa Genesis, ginawa ng Diyos ang lahat ng kailangan ng tao limang araw. Kung meron kayong Biblia, basahin yung Genesis chapter one verse one hanggang thirty-one. Ika-anim na araw, ginawa niya ang tao. Nilagay niya sa Garden of Eden, kumpleto ng lahat ng kailangan ng tao. Wala na problema, kumpleto na. Kaya lahat ng pagkain ng tao sa buong mundo, Diyos ang lumikha at ibinigay sa tao. Yan. Kaya meron tayong kinakain araw-araw. Tataka kayo. Sa atin lang, sa Pilipino, mahilig tayo kumain ng kanin. Pero bakit hindi nababawasan ng bigas? Lagi meron bigas. No? Yan ang kabutihan ng Diyos.
Masama ka, mabuti ka, naglalaan ang Diyos ng pagkain para sa'yo. Kanya lang, ang kailangan lang, i-appreciate mo yung kabutihan ng Diyos. Hindi yung wala kang pakialam sa mundo. Hindi mo inaalala ang Diyos na siya palang may gawa ng lahat ng bagay. Even ang ating mga pagkain araw-araw. Yang hangin lang eh. Wala nang bayad ngayon, libre. Bigay ng Diyos. Okay, ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Once again, in Christ alone. God bless all po. Brother Manny Bautista, inyong kaibigan kay Jesus. Nawa datnan kayo ng video ito, nasa maayos na kalagayan. God bless us all. Lagi kayo magdasal, especially bago kayo matulog at pagkagising nyo sa umaga. Always give thanks unto God. Amen? Amen. God is good all the time.